Naglalagay ako ng pataba sa aking orchids. Good morning po. Ito. Sprayhan ko ng pataba. Ayan, sprayhan ko. Medyo tumaba na, oh. Payat eh. Ayan. Ito. Ang aking orchids. Nilalagyan ko ng pataba. Ito pwede na ito ilipat kasi oh, may ugat na siya. Oh. May ugat na. Ang aking orchids. May suwi na maliit oh. Ang ating orchids. Alagaan natin. Ito. Ayan, payat-payat. Nakatanim sila sa drip pool. I-sprayhan natin ng pataba para mataba. Yan. Puno. Tapos mamaya, maglalagay ako ng abono sa aking mga gulay. Mga tanim kong gulay. Para tataba din sila. Ito, mapayat kasi oh. Ayan. Ito hindi pa pwedeng isprayan, bagong tanim pa lang kasi yan. Baka mamatay. Ito. Baka mamatay kasi. Ito oh, tumaba na nung lagi kong in-spray ng tumataba sila. Tataba yan. Orchids. Ito oh. Ito oh. Ito natin. Para mataba.
Init-init. Pawis na pawis na agad ako. Umagang umaga, sarap pagpawisan. Ayan, oh. Sa puno may spray kasi hindi pwede sa talbos. Ito, oh, gumanda na, oh. Ayan, oh, gumanda na siya, oh. Simula nung ano ko. Pangatlong spray ko pa lang ito, pataba. Ito. Wild orchids ito, waling-waling ang tawag nila. Tabain natin. Ang ganda ng bulaklak nito, kulay violet, pahaba. Pababa. Pinapadikit ko lang sa puno kasi nabubuhay yan sila kahit nakadikit lang sa puno. Ito yung ano, oh, wild na orchids. Dapo ito tawagin, dapo. Dapo. Kahit tibay ng buhay nito eh. Mamamatayin na, nabuhay pa rin, oh. Mamamatay na, nabuhay pa rin. Ito. Pag ito malago na, ililipat ko na. Tanim ko sa punot para gumanda. Nangangalay ako. Tingnan ninyo, may magandang bulaklak dito, oh. Ano bang tawag sa bulaklak na to? Nabuhay lang ito dito, oh. Ang ganda ng bulaklak. <laughs> Ano bang bulaklak yan? Tapos dito, sa puno ng nara, may nakadikit din na orchids. Ayan, buhay na, oh. May ugat na. Pag yan nagsuwi na, ililipat ko na yan kasi, oh, mamamatay na yung puno. Mamamatay na ang puno niya. Tingnan ninyo, oh. Ang gaganda, oh. Wild orchids yan. Waling-waling. Ini-spray ko po ng pampataba. Ang ganda ng bulaklak nito eh. Ang ganda ng flower nito. Meron nitong mahaba talaga, 1 meter ang haba.
Sprayhin natin. Ayan. Ang ganda na ng ano, oh. <laughs> Sibol. Sa puno. Ubusin natin to. Para tumaba. Ayan. Uling lang po yan sa kabunot. Wala yan lupa. Hindi naman kailangan lagyan ng lupa yan. Uling lang. Yan, uling at saka bunot. Dinikit ko yan siya sa puno ng malunggay. So as long as I live I love you, you hold me, for you.